Napaka-arte. Sige, sige, gagawin kitang baril. Yeah! Yeah! <laughs> Eh, ba't ano ba yun? Bakit? Ano yun? Ano? Bakit nga? Ah, wala ka ng pagkain. O, tingnan mo. Ah, nauubos mo na? Iubos na naman. Ay, lagi ka na nangingi. Oh, ay, namimiss mo tong ano na to. Ah, sige na, ayan na. Ubusin mo ulit yan, ha. O, konti lang yung nilalagay ko. Pero maya naman. Pag ano, tingnan mo. <laughs> Ay, nako. Ayan, oh. Hala, kain ka ng kain dyan. Yun, oh, tingnan mo yung balahibo. Tingnan mo na, tumutubo na ulit yung balahibo niya. Tapos hindi na siya naglalagas. Kaya minsan pumapayag na ako nakatabi ko siya. Dahil wala na, hindi na naglalagas. Yan. Ang sarap ng kain niya. Mauubos ulit niya yan. So, ayan guys. Ayan. Naglalagas na naman po ang balat ng aming pusa na si Frosty dahil na-stress. Kasi dinala ko sa Maynila. Iniwan ko muna doon dahil nga nag-racket muna ako. Ayan, nang magkaroon kami ng panibagong pusa, ayan, na-stress siya. Ayan, ganyan. Ganyan siya pag na-stress. Nalalagas yung kanyang mga balat or yung mga balahibo. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe and bell notification guys. I hope you enjoyed watching my videos. Okay, bye guys.